Sino sila?
Sino?
Sila ang matatapang at palabang komiks character na tinaguriang Pambihirang Tatlo. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks illustrator, writer, novelist at national artist na si Francisco V. Coching. Nalathala ang maaksyong kasaysayan ng Pambihirang Tatlo sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong 1968 at iginuhit ng Filipino komiks illustrator na si Federico Javinal ang inside pages. Isinalin ito sa pelikula ng Larry Santiago Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Felix Villar. Ang mga aktor na sina Roberto Gonzales, Eddie Fernandez at Bernard Belleza ang gumanap sa title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.